Psst, hello guys, may pamarites ako sa inyo. O, ayan, ipakita ko sa inyo kung paano ako nagsariling sikap para gumawa ng content. Ay nako, nakakaloka mag-isip ng content, kaya ang hirap ng small creator. Kaya ayan, patiping-tiping ako kunwari sinisilip si Amo habang sinusulit ko naman na si Amo ay nasa study room. Kaya eto, nagkaroon ako ng pagkakataon na kunwaring magtiping-tiping. Alam nyo naman na dito sa pinagtrabahuan ko halos twenty-four seven meron akong walking C C T V. Kaya ayan, pagkatapos kong kunwaring sumisilip, ayan, sa, sa labas naman ako dahil maglilinis ako ng wheelchair. So ayan, tinapat ko yung camera. So diba, sariling sikap. Paindak-indak kunwari ang inday para sa tugtog ng ating background music. Pero kailangan nating maging mapagmasid sa ating paligid. Baka biglaan tayong sisilip ni Lola, o diba? Ganyan kahirap maging isang content creator na sariling sikap. O ganyan ang ginagawa ni Inday. So bahala na yung kinakatkat na lang yung video. Ayan, mm, sinusulit na habang gumagawa tayo ng mga gawaing bahay dito sa pinagtrabuhan. Sinusulit na rin at gumagawa na rin ng content. Ay nako, sobrang hirap talaga maging isang small creator. Ayan, sariling sikap, ikaw na lahat. Ikaw na maging editor, ikaw na manager, director, o whatever. <laughs> So, di ba? Ayan. O, di ba? Pak, para lang tayong baliw. So, ganyan na tayo. Maraming salamat sa panonood.